Kim Chiu ramdam ang sakit at bigat ng kalooban ng ireklamo ang kanyang ate Lakam. Marami nga ang nanghinayang sa dating samahan ni na Kim Chiu at ng kanyang kapatid na si Lakam, ngunit ayon sa mga lumabas na balita, wala na raw umanong magagawa si Kim sa naging paglala ng kanilang alitan. Ilang beses daw nilang sinubukan na ayusin ang problema bilang pamilya lamang. Gayunpaman, sinasabing hindi ito nagtagumpay kahit paulit-ulit nilang pinag-usapan. Dahil dito, mabigat man sa loob niya ay umabot umano sa puntong kinailangan niyang magsampa ng kaso laban sa kapatid. Binanggit sa mga ulat na hindi lang daw ito tungkol sa pera. Isa rin daw itong paraan upang malinawan ang mga tanong na ibinabato sa kanya tungkol sa negosyo. Mahalaga para sa kanya na mapanatili ang tiwala ng kanyang mga business partners. Gusto rin daw niyang ipakita sa mga taong umaasa sa kanya na ginagawa niya ang tama. Sa ngayon, ayon sa mga lumalabas na impormasyon, umaasa ang marami na maayos pa rin ang kanilang pamilya sa tamang panahon.